Hello guys! Good morning po sa ating lahat. Magandang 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 umaga po ng linggo sa ating lahat. So ngayon guys ay panibagong video na naman ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay may kinalaman sa ating mga mahal sa buhay. So pwede po sa inyong mga, pwede ito sa inyong mga partner, pwede ito sa inyong boyfriend, pwede ito sa inyong ex, pwede ito sa inyong magulang, pwede ito sa inyong anak, or pwede naman ito sa inyong mga kaibigang malalapit na kaibigan. So L D R man kayo or nasa malapitan ay pwedeng pwede natin itong gawin. So, kailanan po natin ito maaaring gawin? Maaari natin itong gawin ng kahit anong araw. Kahit anong araw bago tayo matulog sa gabi. Basta tiyakin natin na buo ang ating paniniwala sa ating mga ginagawa. So, ganito po lamang yan guys, no? Kuhanin mo ang iyong unan. Pero bago po tayo magpatuloy, disclaimer po tayo. Sa mga hindi po naniniwala dito, libreng-libre po ninyong i-skip ang ating video na ito at huwag nyo na lamang pong panoorin para hindi po kayo magsayang ng oras at panahon. Pero sa mga taong naniniwala dito, panoorin po ninyo ito kung paanong gawin at ito ay makakatulong sa inyo para kung nais mong maisip ka ng taong ito, talagang hindi ka mawala at nasaan man siya, anumang ginagawa niya. Or kaya naman yung taong hindi na nagpaparamdam sa iyo ay mapapanaginipan mo siya or mapapanaginipan ka niya, maiisip ka niya palagi. So, bago po tayo matulog sa gabi, kuhanin mo po ang iyong unan. Tiyakin mo po na yung unan na, na ikaw lamang ang gumagamit. Yung ikaw lamang ang gumagamit ng unan na ito. At syempre dapat guys, ang inyong unan, ang inyong unan, lalong-lalo na ang punda ay bagong laba. So dapat bagong laba, malinis ang inyong unan na inyong gagamitin at tiyakin na ikaw lamang ang gumagamit ng unan na ito. Baka mamaya kung sino-sinong humihiga nito, dapat ikaw po lamang ang gumagamit ng unan. So, kapag nandyan na habang ikaw ay nakaupo pa lamang, so habang ikaw ay nakaupo pa lamang, kuhanin mo ang iyong unan at yakap-yakapin mo ang unan na ito. So, habang yakap-yakap mo siya, habang yakap-yakap mo yung unan mo na ito, ay mag-visualize ka. Baka kaisipin mo yung taong papatungkulan mo nito. Um, ang gagawin mo, isipin mo muna yung masasaya ninyong moments. Huwag po yung malulungkot, dapat yung mga masasaya ninyong moments kung paano kayo naging masaya sa isa't isa, sa piling ng isa't isa. Yun ang, yun ang iisipin mo hanggang sa talagang hindi mo na, hindi na siya maalis sa iyong balintatanaw. Parang nandyan na siya na, nandyan na siya nakausap mo. Parang nandyan na talaga sa siya mismo sa iyong harapan. Pagkatapos ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. So bigkasin mo ang kanyang pangalan. Halimbawa, siya si Juan Rodrigo. Sabihin mo kay Juan Rodrigo habang nandyan kaharap mo siya, sasabihin mo sa kanya ang nilalaman ng iyong puso, ng iyong puso't isipan, pero dapat ay walang hinanakit. So pagkatapos po nun, Pagkatapos po mo pong nasabi ang lahat ng nais mong sabihin, yung puno lamang ng pagmamahal, ay saka naman natin ito gagawin. So ito, di ba? Ito na yung ating unan. So ito yung uh, ulo na ng ating unan. Nakaganyan yan pag natulog tayo. So ang gagawin po natin dito ay atin itong baligtarin. So dito natin siya hahawakan dulo, dulo sa dulo, ayan. Dulo, yung isang kamay nasa dulo, yung isang kamay nasa dulo. Ang gagawin po natin ito, dito tayo mag-umpisa, ang babalik. Ang gagawin po natin dito ay atin itong baligtarin ng tatlong beses. Isa, ito. So, ayan, nabaliktad na natin. So, ito pa lang ang pang-isa. Isa. Pagkabaliktad mo ng isang beses, paikot, bigkasin mo ang kanyang pangalan. Pangalan lang, yun lang po. Pangalan lamang si Juan, Juan Rodrigo. Tapos, ganun ulit. Ganun ulit. Juan Rodrigo. Juan Rodrigo. Tatlong beses yan, guys. Tatlong beses mo, bibigkasin mo lamang. Pero pagbigkas mo sa kanyang pangalan ay kailangan ay puno ng pagmamahal. Yung may feelings. Hindi po lamang yung para ka lang nagtatawag, Rodrigo! Kailangan may feelings yung iyong pagtawag sa kanya. So ulitin natin kung paano baliktarin. So baliktarin natin. Isa. Tapos pangalan niya. Dalawa. Pangalan niya ulit. Tatlo. At pangalan niya ulit. Ngayon po, hihigaan na natin. So ilalagay na natin ito doon sa ating uluman at hihigaan na natin ito. Habang nakahiga ka dito guys, habang nakahiga ka, tapikin mo ito. Tapikin mo ito ng tatlong beses. So pag, pagkatapik, tawagin ang kanyang kapangalan. Tapik ulit, tawagin ulit ang kanyang pangalan. Ang tapik ulit, tawagin ulit ang kanyang pangalan. At pwede na tayong matulog. Gawin po ito ng kahit anong oras sa gabi bago po tayo matulog.